Hello guys, magkikita kami ngayon ng dati kong kasama sa trabaho dito sa Pinas sa Baclaran Church. Halika, samahan niyo ako. Ay,
The order of bishops, all the clergy,
ayan, mag-ano na tayo.
Talaga tawag doon.
Ay, dito ah. Dito na kami magkikita sa ano, sa candlelight. Kasi nga yung di, ayan, punta dito doon kami magkikita. Hello guys, ito yung imi-meet ko ngayon. Ito yung Beshie ko. Ayan, easy. Diba? Oh. Dito kami. Hi everyone! Ayan, ano muna kami, maglalafang. Kasi nga nagugutom na daw siya. Ayan guys, dito kami pupunta sa
Hanap na rin ako ng pwesto.
Uy, grabe ang init. Hi, hello guys, ayan, ay, ito na siya, oh, talagang sinungaling. Grabe. Sabi niya, pinapanood niya daw yung video ko. Ngayon, may tinanong, nagtanong siya sa akin kung ganyan to. Sabi ko, ayan, nahuli siya tuloy sa sarili niya. Talagang grabe. Ako, prangka talaga akong tao. Ayan, nahuli siya. Hindi niya pinapanood yung video ko. Kaya, sa tanong niya yun, nahuli ko siya agad. Kung hindi siya nagtanong, kung nanahimik siya, hindi ko sana siya nahuli. Ay, nahuli siya. Sinungaling si Busy. Grabe. <laughs> Ay, grabe. Ayan na yung order namin. Halos isang oras ang kaantay. Grabe. Ayan na yung aking beshi. Yung beshi kong sinungaling. <laughs> Ayan. Kain na kami. Ayan.
Ito, katatapos lang namin kumain, uwi na kami ni Bayo. Guys, ayan, pupunta kami sa ano, sa 7-Eleven. Girl, ayan, nandito na kami. Malapit na kami sa 7-Eleven. Mag-ano muna tayo. Slurpee na lang.
Slurpee na lang, okay.
Walang Slurpee dito kasi nga paborito namin yung Slurpee. Wait, na-pull out na daw. Ngayon doon na lang kami sa kabilang 7-Eleven. Sa likod ng simbahan, doon kami mag-Slurpee. Dami yan, kuya. Dapat hatiin natin yan. Ayan, sa'yo na nga yan.
Ang bait! Ang bait!
Grabe ka.